Magandang araw sa lahat, sa mga nanonood o sa mga hindi nanonood sa aking mga videos. Sa inyong lahat, ito meron akong ipakita na naman na isang video na magbibigay ito ng turo sa isang gustong matutong manahi na meron siyang magandang kalidad sa gawa. So ito yung aking ipakikita unang-una. Itong paglupi ng barong na kadalasan sa laylayan ay ang lupi ay linuluping pa ganon, linuluping pa ganon. Yan, linulupi na pa ganon ang laylayan ng barong. Eh, hindi ko na ginagawa yun. Ang aking ngayon ginagawa yung katulad nito. Ay yung ganito. Ito yung i-share ko, ibahagi ko sa aking mga viewers, sa mga gustong matuto kung paano pa ang ibang paraan sa paglupi ng laylayan ng ating mga barong. So ito yun. I-share ko ito, panoorin nyo ng maigi para matutunan ninyo kung paano. Simple lang naman ito. Para lang sa mga medyo baguhan, medyo magugulantang pag may mga ganitong ano, nanibago sa bagong paraan, na hindi naman ito bagong paraan, kundi mga sinauna pa ito, ngunit ito'y hindi na gaanong ginagamit. Pero ngayon, ginagamit ko na rin ito ngayon kasi mas nakita kong mas malinis, mas magandang tingnan kaysa yung ganitong klaseng pagkalupi. Yung pasadaan mo dito. So, nakita ko na ito, mas maganda ito dahil malinis at hindi makapal siya. Kaya ito yung akin ngayong laging ginagawa pagka tuwing ako'y may tinatahi ng mga pulo barong, mga long sleeve barong. Ganito yung aking laylayan parati. So ito yung aking ginagawa. So ito yung aking ibabahagi ngayon. So panoorin ninyo at doon na tayo. Magsisimula na tayo. Dito tayo sa kabaak niya kasi itong kabaak ginawa ko lang sample para maunawaan natin kung ano ang ating gagawin ngayon. So dito sa kabila niya, dito tayo ngayon magpapakita ng ano. May tatlong kanto pa dito kasi isa pa lang yung nagawa ko para makita ninyo. So dito sa tatlong kanto dito nyo panoorin. Ito na, simulan na natin. Ayan, ang ating barong na ginagawa, yung ating long sleeve na barong eh mayroon na itong mga guhit. Ang guhit nito ay tag-iisang ruler ang lapad. Yan, isang ruler yan. Yan, ganyan.
Ayan siya. Ayan siya, ayan. Pagkatapos may pahalang na buhat dito sa kanto hanggang dito sa kabilang kanto. Yan yung ating pasapasadaan. Diyan dadaan ang tahi natin. So, ang ating paglupi ay ganito. Igaganyan natin. Ayan. Ganyan ang sistema ng ating paglupi. Ayan ha. Ganyan. Tapos, iganyan natin. Ganyan natin. Ayan. Pag na ganyan na natin, saka natin tahin. Ganito tahin natin. Pagkatapos nating matahi, atin lang siyang biyakin. Ayan, ganyan. Oh. Biyakin natin. Tapos atin siyang masimasin sa ilalim para mabiak siya. Ayan, ganyan. Tapos i-ganon lang natin. Tapos sa luklok natin pa ilalim, pag ganyan. Pag naluklok lang natin siya doon sa ilalim, kung di pa naman siya matulis, atin lang siyang tusukin ng ano, medyo matulis na bagay. Kung tulad nito, gunting yung aking ginagamit. Kasi matulis naman yung dulo ng gunting ko. Ayan. Na ano na siya, pumurma na siya. So para pa talaga siya, ano, tulad ng ganyan, so medyo lumalabas, siksik mo lang, i-fold mo lang ng kaunti. Tapos ganyan. Tapos, para hindi siya gagalaw, eh, stinach mo dito siya. Para, kumbaga, nakapermanente siya dyan. Stinach lang natin ganyan, oh. Yan. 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 Stinach lang natin nakaganyan. Pwede natin, ayun siya, i-press sa ating kuko, daliri. Ayan, di ba? Nakita natin. Nakita ninyo. Oh, ganun lang kasimple ang paraan nun. Paano ganito, gawin ang ganitong, ang biak natin ay dito sa gitna, yung ating parang, hindi naman tumatawag na lupi, kundi parang tawag ko nga nito clean finish eh. Clean finish. Kasi dito natin siya linilinis. Wala tayong makita lupi nga nakaganon. Kaya ito, ang tawag ko nga nito kay clean finish. So, yun lang ang aking tawag nito kasi wala pa akong nakitang tawag nito kung ano talaga tawag nito. Ako lang ang naggagawa-gawa ano na clean finish kasi malinis ang kanyang yari. Kaya tinatawag ko siya ng clean finish. Malinis, malinis din naman yung isang ganun. Pero Mas nagustuhan ko ito, kumbaga. Mas nagustuhan ko ito. Mas malinis siya sa mata ko tingnan. Kaya ako nagbabahagi ng ganito na sana ganito rin ang gagawin ng ibang mga gumagawa ng mga polo, polo barong, mga long sleeve barong para magkaroon din ng mas higit na mas magandang kalidad ang kanilang mga trabaho. So dito na naman tayo sa isa. Ganon same proseso. O ganon din ito, meron din itong meron din akong guhit. Yan. Lupi din natin ang pagganyan. Pagka nalupi natin ganyan, basta dito sa kanto lang. Yan, yung pinakakanto, dito tayo maglulupi. Igano lang natin sa pinakakanto. Tapos pagpantayin natin yan dito, ay pantay lang natin. Tingnan mo dito sa kabila, yung guhit sa dito at saka guhit dito, magkatapat yan. Yan o. Yan. Magkatapat yan eh, yung guhit sa kabila at sa guhit dito sa harap, yan, magkatapat yan. So yan, eh, yan, ipasadahan na naman dito natin sa may, <clears throat> dito pinasadahan natin. Yan. Yan, tapos biyakin natin. Yan. Ganito lang ang ating gagawin parati. Medyo mas maganda nga talaga. Parehas naman maganda, kaso lang mas ano sa paningin ko lang ito. Ito yung nagustuhan kong tingnan na pag naggawa ng laylayan sa mga barong o polo barong man. Yan. Yan o, siya. Yan siya. Dito sa kabila pa, mayroon pang isa. Kasi tatlo na lang natira nito kasi ginawa ko na yung isa. So, ganun din. Lupit yan natin sa may kanto. Ganyan. Tapos itong kabila ang guhit na yan at saka itong guhit na to, magkatapat yan. Yan. So, kailangan sa pagguhit din natin, siguraduhin natin na yung magkasinlapad ang ating binibigay. Yung ating ginagamit na pangguhit ay ito, ruler ito dahil ang aking allowance sa dito sa gilid ay 1 inch. Ang aking binibigay na allowance. Katulad ng ganyan, oh, 1 inch ang allowance ko dito. Dahil pag tumaba siya, ay kahit tumaba siya ng 2 inches, meron pa akong idadagdag sa kanya. Maluwag pa rin. Kahit 3 inches pa itataba niya, meron pa rin akong idadagdag sa ano. Kasi may mga taong mabilis tumaba. Ganun ang aking ginagawa. At saka, yun na rin ang nauuso ngayon.
Ito, nakuha ko ito doon sa barong na nabili buhat sa Robinson, sa Shangri-La pala, sa Shangri-La, sa Mandaluyong. Tapos pina-repair sa akin at nakita ko na ganun ang pagkaproseso, na malapad yung sa ilalim. Kaya nung ma-repair ko yun, doon ako doon ko kinuha yung kaalaman na yun, doon ko siya, doon ako kasi nagandahan ako. Siya yung kinuhaan ko ng paraan na yun ang aking ginagamit ngayon na pag nagtahi ako ng barong, ay lagi kong malalapad yung aking binibigay na allowance sa gilid. Katulad niyan, oh. Yan, oh, malapad yan. Ito, katawan. Ito yung pulo, ito yung barong ko. Ayan, sa gilid, oh, malapad, oh, yan, di ba? Yan, meron pa akong allowance na 2 inches to. Ayan, oh. 2 inches yan. So, kung tataba siya ng kahit 3 inches pa, magdagdag lamang ako dito ng 1 and 3/4, 1 and 3/4 sa kabila. O di, kasi pag 1 and 3/4, meron pa ako matitira eh. Yan, oh, pasada pa. Mapapasadahan ko pa. Kaya nung makita ko na ganito ang paraan sa laylayan, sinunod ko na yung paraan na yun kasi di naman din biro yung tindahan ako na pinanggalingan eh, sa Shangri-La eh. So, ibig sabihin, mga mayaman din ang bumibili doon. So, mga mayaman din ang susuot ng mga gano'n. Ano. Kaya ito, hindi ko naman sinasabi na pang mayaman ito. Eh, basta ang nakita ko lang dito na malinis, magandang tingnan kapag nayari. Ayan. Kasi hindi makapal. So, nawa, itong aking binahagi sa mga ating mga kapwa mananahi, lalo na sa mga baguhang gustong matutong manahi, eh, umpisahan ninyo na ganito na ang style ng paggawa ninyo sa mga barong para masanay kayo, kumbaga, masanay na hanggang sa pagtagal sa inyong pagpapanananhi ay ito na yung nakaugalian ninyo na ganito. Malinis, di kalidad na trabaho, maganda para ang mga customer na inyong maserbisyuhan ay magkaroon ng mas lalong pagtitiwala at magpabalik-balik sa inyong mga gawa. So, masabi ko lang na para sa mga Mag-close nito, dito ka magsimula sa may kanto. Paikot. Yan. Ikot. Hanggang dito sa may kabila na, hanggang sa matapos ka. Nandito. Gusto mo, pasada. Pakita ko sa inyo pag nagpasada, ganito tayo magpasada. So tayo magsimula sa may bandang likod. Ganito tayo magpasada. Para makita ninyo. Pasadahan natin. Yan. Baliktarin ko lang. Dukutin ko lang. Yan. Pasadahan natin. Yung aking pinasada dito, tanggalin ko na. Kasi meron akong yung sinampul ko. Tatanggalin ko na. Para magtuloy-tuloy yung aking pasada, walang patid hanggang paikot. Ay. Yan. Yan. Tapos dito, pagdating dito, sukatan mo na. Yan. Ako ginaganyan ko siya. Yan. Ginuhitan ko yan, pagkatapos lagyan ko siya ng 3/4 siya. Yung pinakaparang aro, 3/4 yung taas mula sa baba. Tapos ikot ako, pag ganyan. Ay, wala man na sinulid, naubusan man.
Alright, tutuloy na natin ano. Ito na. Naputulan kasi tayo ng sinulid, naubusan. Kaya ito na. Ganito pag nagdito sa may bandang kanto, yung parang aro dito. 3/4 lang naman ang taas ko niyan. Buhat dito sa may biyak na to. 3/4 lang ako. Depende lang, nasa inyo yun kung anong gusto nyo. Half inch ba? 3/4, 1 inch ba? Ito yung tulis na tulis. Nasa inyo lang yun. So ito, dito tayo nagsisimula. Dito na rin tayo ngayon magtatapos. Yan. Simple lang mga kapadyak ang ating proseso o paraan sa paglupi ng ating barong. Yan. Linilinis ko na, tinatanggal ko na yung mga bisting. Yan. Yan. Yan siya. Okay na. So, yun yung ating mga ibahagi. Eh, pinapakita ko sa inyo mga kapadyak. Ayan. Pag naplansa yan siya, maganda na yan. Yan siya. Pantay naman. Yan, oh, mga ganyan. Pantay naman yan. Basta ayos lang yung ating pagguhit. Hindi siya mas malapad doon sa kabila. Pantay-pantay lang ang pagguhit natin. Resulta din, pantay din yun. Kasi pantay naman yung ating ginagawa. So, para sa mga baguhan sa aking channel, paki-subscribe, share, and like po mga kapadyak para dadami po tayong magkaibigan sa YouTube, sa Facebook. At shout out din sa mga lahat ng mga subaybay ng aking channel. Lahat ng nag-comments, kung meron pa kayong ibang mga katanungan patungkol sa mga binabahagi kong mga teknik o mga paraan sa panananahi, ay maaari nyo lang sulat doon sa comments para masagot ko ang inyong mga katanungan, para kung nangangailangan pa kayo ng advice, ma-advisean ko kayo. Kasi medyo matagal-tagal na rin ako sa pananahi at medyo marami-rami rin akong karanasan. Kaya gusto kong maibahagi itong aking karanasan sa mga gustong matutong manahi na may dekalidad na manahi. Yung kumbaga ibig sabihin yung bang malinis na trabaho. So sa inyo lahat, maraming salamat at pagpalain tayong lahat ng ating Maykapal na siyang nagbibigay itong lahat ng ating kaalaman.